Good morning everyone! Ngayong umaga ay nagluto dito sa bahay ng pinangat na bangus. Ang number one na favorite na ulam. Dahil nga ay maulan lagi tuwing hapon, hindi rin talaga maiiwasan ang mag-inom ng kape. Nagluto ako dyan ng kapeng barako. At tamang-tama sa maulan na panahon. At tinulungan ko nga si Billy magluto ng chicken pastil, pero ang ginawa ko lang dyan ay ako lang yung naglinis at naglaga ng mga chicken breast. Yan. Una kong ginawa ay tatlong beses kong lilinisan. Si Billy nga madalas ang naglilinis nitong mga manok at uh, siya rin ang nagluluto ng chicken pastil. Kaya lang mayroon siyang bigla ang pinuntahan, kaya sa akin muna ito pinalinis at diretso papakuluan ko na din para pagdating niya ay ihihimay na lang niya. Wala ngang malaki-laking lutuan kaya pinagkasya ko na lang dito sa kawali itong uh, labindalawang pirasong chicken breast para lang mapakuluan at mapalamig na rin. Mabuti na lang ay nagkasya itong mga manok at nilagyan ko na rin ng asin, nilagyan ko ng buong paminta at uh, nilagyan ko na rin dyan ng uh, dahon ng laurel para medyo kumapit at maalis yung mga lansa. Maluto na nga itong pinakuluan kong manok ay pinalamig ko muna habang wala pa si Billy. Then ang pagdating ni Billy ay inumpisa niya na nga itong uh, durugin sa pamamagitan ng mixer. At yan ay siya na po yung nagtuloy ng kanyang pagluluto ng itinda, ititinda niyang pastil. At bumili siya ng uh, talbos ng alugbati. Habang naghihimay nga ako ng talbos ng alugbati, nagprito naman ako ng pinangat na bangus. At ihahalo ko nga ito dito sa igigisa kong alugbati na mayroong sotanghon. Ako, si Billy nga ay hindi mo mapakain niya noon ng talbos ng alugbati. Sa akin lang talaga siya natutong kumain yan. Sabi ko, kumain ka niyan dahil maraming benefits ang talbos ng alugbati. Pabulang lang nga sana dapat ang iluluto ko dyan sa may alugbati, kaya lang wala akong mapagkuha ng papaya at kulang ako sa mga, uh, mga iba pang mga gulay. Kaya kung ano lang yung meron sa kusina, yun na lang yung ginawa ko. Sa pinagprituhan nga ng bangus, dito ko na iniluto, ginisa ang bawang at sibuyas para naman uh, medyo kapit pa rin yung lasa ng bangus. Nilagyan ko ng tubig dahil ilalaga ko nga dyan ang sotanghon. Nilagyan ko ng pork cubes at konting asin. Nung medyo lumambot na nga ang sotanghon, inilagay ko na ang talbos ng alugbati. At uh, madali lang naman siyang maluto dahil mabilis din talagang maluto ang alugbati. Hinintay ko lang na kumulo ng kaunti at inilagay ko na ang pritong bangus. Ay, ang sarap naman itong gulay. Simpleng ulam nga yan pero healthy naman. So yun lang po. Salamat sa panonood. Bye! Be kind!